Ayan guys, ang aming magandang hapon po. Ito ang aming hatid. <laughs> Hi, Ralph. Okay lang ba, be? Ito po ang aming hatid sa aking estudyante. Ayan. Universidad ng Cabuyao. Pamantasan ng, formerly Pamantasan ng Cabuyao Senior High School. Hatid ko po yung aking binata. Kasama po ang kanyang best friend since grade 2 raw?
Grade ano po, 5.
Grade 5. Oh, kaway ka naman dyan, Ralph. <laughs> Ayan po. Ikaw, kaway ka naman. Ayan. <laughs> Ayan po. Ito ang ating daang. Tinutog pa. Tinutog pa talaga eh. Ayan yung ating dadaan. Kasi ginagawa pa po yung daan dito. Kaya ayan, medyo naghahasal pa po sa daan. Kumbaga one way. Dali anak kasi bigayan doon. Ayan, oh. Ang ganda po ng dinadaanan ko. O, di ba? May mga gubat-gubat pa sa syudad. <laughs> Barangay Sala po ito. Cabuyao, Laguna. Ay, may banggaan doon. Nakita ko sa ano, short video dyan sa kanto. O, dali yan. Isinyas mo yan dito. Liko. Yan, anak. Yan, doon may banggaan kanina.
Ah, pangit ang daanan ko.
Sa kanto. Dalawang motor. Motor sa motor. Sniper at saka 125. Ano ba yung 125 motor na nakita? Ayan, dami pong estudyante. Oh, naglalakad. Mainit. Alanganin kasi ito sa sakay sa paradahan. Kaya ayan, mainit po sila naglalakad.
MJ, oh.
Oh, nakakaango. Dami na, daming mga
Si MJ. MJ! MJ!
MJ!
Oy! Hello po! Oy, sabay kami, tol!
<laughs>
Salubong. Kasya.
Ingat kayo. Papasok pa nga din kayo.
Opo,
Kaway ka naman, Jay. Makita ni mami mo to. <laughs> Ay, diyan na anak, diyan sa... Ay, doon pala, doon pa pala kayo na. Ayan, daming estudyante. Labasan po ng pang morning ng senior high school. So, ito po yung, ayan po. Kita niyo po ba yan? Ayan, naka-black and white pala. Kanina, kuha kaya yun? Napindan ko. Ito, labasan ng pang morning. Pang afternoon na yung mga pumapasok ng anak. Sa Ralph. Pang afternoon na. Kaway ka naman, Ralph. Makikita ni mami mo. Ay, si Ralph yun na. <laughs> O, anak, ingat. Diyan ka. Diyan ka na lang. Ito na po. Papasok na po sila. Hatid po tayo ng ating... Eh, dito na, anak. Anong layo naman, anak. Diyos ko. Ayaw na ayaw maglakad ng malayo. O, stop mo na yan. Patay mo muna. O, mag-ingat kayo, ha? God bless. Maglalakad na lang kayo mamaya. O, sige. Mag-ingat sa paglakad, ha? Rob, sabay kayo, ha? O, sige. Bye-bye, anak. O, mag-ingat sa gilid lang. Ayan po yung kanilang school. Bye-bye. Pakis ako.
Ayoko na.
Pakis ako. Ayan po, ayaw na po magpakis ng ating binata. Kaway ka naman, anak. Kaway ka naman.
Bye.
Ah, sige, bye-bye. Pakis mo na ako.
Ganda, oh.
Pakis ako. Pakis! Pakis ako, dali na. Pakis ako.
Mano, yung mukha ko, mahapdi.
Arte, wala akong ano, kiss lang po talaga. Ano yung brush yung aking. Bye-bye. Ah, sige na. Ingat kayo, ha? Bye-bye, anak. Ralph, bye-bye. Ah, oh, ingat kayo. Ayun na po, yung ating estudyante. Ano.
Ayan, ah. Ayan po yung kanilang school. Yan si Mayor Denha. Ayan po. Thank you, Mayor Denha, sa pagbibigay ng bagong mga classroom sa bata. Ayan po. Ang ganda po ng aming Cabuyao. Ito po ay handog ng kabutihang loob ng ating city mayor na si Denha. Talagang napakabait at galing po. Maalaga sa kanyang mga nasasakupan. Ayan. Ayan po, pasok na sila. Pasok na sa school ang mga bata. Ayan na yung ating estudyante. Oh. Mamaya daw po, uwi nila maaga-aga pa. Sinusundo ko po kasi sa gabi ngayon. Maglalakad na lang po sila mamaya. Kasi maaga pa naman. Marami naman po sila kaya hindi ako masyadong nag-worry. Ganda po ng lugar, oh, closer to nature. Kita niyo po ba? Ganda po yung hub sports. Sports hall. Gymnasium. Ganda po ng lugar. Ayun yung dating takbuhan. Ayan po, ayan. Maluwag po yung lugar. Ayun, may mga tindahan din sa labas. Sa loob din po meron. Ayan, ang ganda po niya, no. Ayan, pasok na. Uwi na po tayo. Halos nagpapasukan na po lahat ng mga estudyante. Oh. Panghapon po yan kasi by batch sila. Nakaraan alternate sila. Pero ngayon, second sem ng grade 12 ay everyday na po sila. Nag-face to face. Nakaraan combinations ng online at face to face. Ngayon po, yan. Yan. Ngayon, everyday po sila for 2 weeks daw ulit. Tapos yata after 2 weeks kasi naka ano pa po ang college ngayon eh, naka sem break. So after daw po ng resume or pag-resume ng sem break ng college, ayan, mag alternate na po sila ulit ng online at face to face. Pero mas gusto ng mga bata ang face to face kasi mas detailed at naiintindihan po nila. Naglalag po kasi minsan ang computer at saka mahina yung internet. So sabi nila minsan okay yung internet pero yung mic na nagagamit ng teacher minsan ay sabog pagdating sa ano, gawa nga ng syempre pag online maraming hassle. At saka mas naiintindihan daw ng bata ang face to face. Yung best friend nga ng aking anak, ang sabi nga niya, mas gusto niya daw kahit wala siyang baon mag face to face kahit maglakad siya kasi mas naiintindihan niya. Pag online, agaw attention kasi minsan yung paghina ng signal. Tapos minsan yung mic hindi maintindihan. Ayan, so marami pong ano, maraming mga ano pag online, maraming mga problema minsan or mga hindi masyadong clear na ano, lecture. So nahihirapan sila doon. So ngayon po, next, thank you Lord. After nito ay first year college na yung aking pangalawang anak. So yun na lang po yung aking upang mapatapos po kasi siya naman yung tutulong sa akin mapaaral yung kanyang bunsong kapatid na grade 7 po ngayon.
Ayan po. Ayan guys, ang mga estudyante natin. Nakakatuwa silang pagmasdan. Back to ano tayo, reminiscing ng mga estudyante pa rin tayo. Ayan. <clears throat> Ganyan din tayo. Ngayon, pastor, sa mga anak naman. God bless. Sana makatapos ang ating mga anak ng ligtas, payapa at maayos. Kaya nagpapasalamat din ako at may malapit po. Kasi nung panahon namin wala pong public na college masyado, malalayo kung meron man. Tapos hindi ganito na accessible at napakabait pa ni Mayor. Talagang katulad niya, no, biruin niyo pong pagkaupo niya, nilagari niya po yan para ang mga bata ay hindi puro online, magkaroon ng face-to-face, magkaroon sila ng sarili nilang premises na hindi nakamix sa colleges kasi syempre, pag magkaka-level ay mas maganda. Kasi <clears throat> di sila nahihirapan, pantay-pantay. Ayan, yung level nila. Minsan yung iba dyan dating magkaka-classmate sa elementary. Katulad ng best friend ng anak ko, simula grade 2 magka-classmate sila. Tapos naging close sila ng grade 5 till now. Yun pa din mga kaibigan. Kasi isang lugar eh, same. Kumbaga alma mater kung saan sila nagsimula, dun sila mag-graduate. Ayan. Pasukan. Ayan po. Thank you so much guys. Ito po, biyahe na po ulit. Ito po ang inyong Mami Aimee. <laughs> Mom and Sons Vlog po. Pa-support naman po. Subscribe, like, and share. Ayan po. Biyahe na po tayo mula sa paghahatid sa ating anak. Bye-bye. Thank you so much guys. Please follow, subscribe, like, and share po. And comment na rin po. Thank you so much. Magandang tanghali po. Bye-bye.